Let, mag-urong ka na, Let! Ha?
Oo, oh,
Hindi ka pa tapos matulog?
Kaya pa kasi, mamaya ko na urungan yan.
Aray! Bilisan mo! Bilisan mo!
Aray!
Di, di, di. Gago ni Lele, huling-huli ko.
Bakit?
Gago, nag-ano doon sa C R hini. Ay, sa C R sa kwarto. Hinihingal.
May ginagawa sa, sa, sa kwarto?
Oo, oh, ganun sa ginagawa mo. Oo.
Hinihingal?
<laughs> Oo, di ba alam na alam ko pag may ginagawa ka.
Gago ka, mapapahiya yun pagka binuksan mo agad yung pinto.
Eh, paano gagawin natin?
Wala pa naman lock yung pinto na yun.
Wala nga, naitutulak nga yun. Paano gagawin? Biglain natin, ganun.
Gago, mapapahiya naman yun.
O, yakan mo siya.
Ma- pag, pag bigla mo binuksan na gano'n yun, mapapahiya yun.
Ah, sige, eksena na lang tayo. Eksena na lang tayo.
Ano, ano yung eksena?
Kunwari, mag-ingay ka. Mag-shoutout, shoutout ka na lang. Ganyan, ganyan.
Oo.
Halika, halika.
Tapos, kunyari, ma- makikita natin na lang.
Oo.
Ano, ay, hindi.
<laughs> Sige. Ano?
May gagawin ako. Basta, bi- ano, basta.
Ano, gusto mo mag-away na lang tayo, tapos may tutulak kita doon sa pinto. Ganun.
Ha? Ah, sige, mag-away lang tayo.
<laughs> Sandali, sandali, sandali.
Mag-away lang tayo. Okay.
Sandali lang. Huwag ka rin maingay.
Mag-away tayo. Ah.
Baka hindi pa tapos yun.
Ay, tino. Pakinggan mo, pakinggan mo muna. Pakinggan mo.
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Let, kamo muna kaya. Okay. Let, mag-urong ka na. Sabihin mo. Let.
Let, mag-urong ka na, Let! Ha?
Oo, oh, mamaya na.
Ah, mamaya ka na mag-uurong?
Oo.
Tulog na.
Natutulog daw siya.
May narinig ako. Tinan mo, tinan mo. Dito ka lang, dito ka lang.
Ah, ano? Sige, ano yun?
Sandali, huwag ka maingay. Marin, oh. Oh.
Gago, rinig na rinig. Gago, nakakahiya. Gago, ika.
<laughs>
Mga ganun eh.
Ganun ka rin naman.
Par...
Ah, kanino magmamana yan? Ah, ah.
Hindi.
Oh.
Parang ano eh, parang may lotion yung ka...
Sandali, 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 sandali.
Kunyari, nag-aaway tayo, nag-aaway tayo.
Sandali, pakinggan mo muna, pakinggan mo.
Ha?
Pakinggan, pakinggan mo muna ulit. Tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Oh, tingnan, rinig na rinig eh, oh.
Hindi ka pa tapos. Kami, urong ka muna.
Lelet! Hindi ka pa tapos matulog?
Kaya pa kasi, mamaya ko na urungan yan.
Masakit ba yung ulo mo?
Masakit ba yung ulo mo?
Masakit yung ulo ko.
O masakit na yung ulo?
Masakit na yung ulo ko pa. Ano ba?
Masakit na yung ulo, masakit na yung ulo. Sige.
Sige, sige, sige.
May gagawin ako, may gagawin ako.
Sige, mag-away tayo.
Mag- mag-away tayo.
Ah, sige.
Oo, sige na.
Sige.
Eh, ba't ba puro ako na lang nakikita mo? Mag-away tayo, mag-away tayo. Sige ka.
Eh, paano kasi si Lele? Tinan mo, kanina ko pa Oh, ano?
Ikaw, ikaw, umalis ka sa bahay na to, umalis ka sa bahay na to.
Ano umalis? Anong umalis kayo? Lumayas. Lumayas kayong dalawa.
Ikaw ang umalis.
Kayo lumayas.
Pu- puro ka na lang daldal, ang ingay-ingay mo. Puro ka na lang daldal, naririndi na yung tenga ko.
Paano naman kasi gusto ko magpahinga sa kwarto? Lagi kayo na doon sa kwarto. O ano?
Aray ko! Inaano ba kita? Bakit mo ko si sinasampal?
Sige. Di, para mas gusto ko totohanin yung sampal natin.
Huwag.
<laughs>
Dire-diretso pa din, dire-diretso, narinig ko. Aray ko!
Pumasok ka nga sa kwarto!
Aray ko!
Pumasok ka nga doon!
Ay ko! Aray ko! Napakasakit, Lelet! Ay!
<laughs> Huli ka.
Napakasakit naman yan, Mama Kul! Sobra na yan! Aray! Aray ko!
Pumasok ka sa kwarto, ha?
Aray ko, bakit ka ba nananakit? Bakit?
Mag-urong ka, mag-urong ka sabi ko.
Bakit ka nananakit? Aray ko!
Bilisan, bilisan, bilisan mo, bilisan mo.
Aray! Aray ko! Aray! Aray!
Bilisan mo.
Aray!
<laughs> Uy. Sakit ulo?
Set.
Oo nga. Let!
Oh.
Masakit ulo mo?
Bakit? Ba't kayo nag-aaway?
Ha?
Ano yung ginagawa mo ulit?
Wala.
A- akala ko ba tulog ka? Ha?
Wala naman.
Ano ginagawa mo?
Wala!
Mag-urong ka na.
Wala!
Mag-urong ka na.
Nakita, nakita mo ba?
Nakita ko, nakita ko.
Nakita mo?
Ang taas di.
Ang taas, tela mo, ang haba talaga. Tingnan mo.
Di, ba't ang taas nun? Di parang kakaiba.
Lelet, hindi ka na eh.
Ha?
Ha?
Ma,
Oh.
Ano?
nakita mo?
Kitang-kita namin! Eh, kapat, di ba?
Bakit kasi kayo pasok ng pasok?
Oh.
Eh, teacher niya, nakasalukbong ng kumot.
Oo.
Eh, ka, oh, go, tela, tela mo kay haba-haba.
<laughs> Ang taas, grabe. <laughs> Tapos narinig pa namin.
Da.
<laughs>
Eh, tingnan mo. Kita mo, malagkit?
Ew! Ew!
Malagkit? Oh, may lotion ah!
Ma naman.
<laughs> Ew!
Gago ka, nakakaya ka, lelet ka. Di mo ka.
Iyang-iya.
Alam mo naman po kasi, ma naman.
Di, ay let, bagong tuli ka ba? Ba't ganyan ka?
Bakit pa kasi?
Ba't ba nakaganyan ka?
Eh, wala!
Tatanggalin ko
Ay, wala.
Baka matatanggalin mo pa!
yan. Naka-ano to?
Hilahin mo.
Naka-borless to.
Oo.
Ah, nakabulis, nakashort ako.
Baka nakatayo. Dali mo, dali mo, hilahin mo.
Naka-borless daw.
Hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo.
Ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan? <laughs> Kitang-kita namin! Teka!
Bilisan mo! Bilisan mo!
Ayaw mong magkabukol.